At nakakatakot din kung
Kinig po siya ngayon ay isuko na po niya itong baril na ito kasi po pwede po ito maging subject of police operation.
Sa mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan, kilala na at nakansela na itong lisensya ng baril ng isang Gonzales 2.0 na nanutok nga ng baril sa isang taxi driver. Ito ay nagtrending pagkatapos nga magtrending din yung kay Wilfredo Gonzales. Ika nga mas dumadami na ata yung mayayabang po nating mga kababayan na kapag may dala ng baril sa kalsada ay sobra-sobra na ang kanilang tapang. So ayon sa mga pulis po natin or sa Philippine National Police ay na-find out nila na civilian pala ang may hawak ng baril at kinansela na umano ang kanyang LTOPF. At sa ngayon ay hindi pa nga ito pinapakita ang kanyang totoong mukha. Ngunit ang kanyang identity, mga kababayan po natin, ay kilala na at ayon sa Philippine National Police ay nakipagtulungan sa kanila itong taxi driver at handa umanong magreklamo laban dito sa isang kababayan po natin. Mukhang kapamilya ata ito ni Mr. Wilfredo Gonzales, ano, mga kababayan po natin, na dala-dala ang yabang at tapang sa kalsada dahil may hawak na baril.
Meron tayong mga sinusundan ng mga persons of interest. Assure the public that na magsasampa tayo ng kaukulang kaso para mapanagot ang sino mang nagkasala sa insidente na ito.
Nakausap na rin daw nila ang biktimang taxi driver na nakikipagtulungan naman daw sa investigasyon.
At hindi maganda na sa kalsada ay merong mas matapang, mas malakas ang loob na.
Actually, yung nagpapalakas lang naman sa kanila ng loob ay talagang meron silang mga kapit yan. At siyempre, hindi rin basta-basta magdala ng baril yan kung walang kapit talaga yan sa ating gobyerno. Either may kapamilyang pulis, may sinasandalang malalaking tao, or either sadyang may sariling yabang lang ito, mga kababayan po natin. So ang kawawa po dito ay yung mga kababayan po natin na hindi na nga lumalaban, sila na yung nabiktima, sila pa ang tinututukan ng baril. So minsan, yung matatapang, yung pang may pagkakamali, eh, iniisip ko baka sa insidenteng ito, yung may pagkakamali, eh, baka yung SUV pa. So kaya sa init ng ulo niya, dahil hindi niya matanggap na may pagkakamali siya, ay nadukot ng kanyang baril. So talagang dapat din makulong ang mga ito Tanggalan ang yabang. So tanggalin ang baril, tanggalan na rin yung kanyang lisensya sa pagmamaniho. Kasi baka mas marami pa itong masisita at matutukan. Kung wala man itong baril, eh, baka manaksak ito ng kanyang screwdriver na dala dahil sa kanyang attitude problem. So baka may attitude problem ito, mga kababayan po natin, baka may mental disorder ito na hindi dapat magmamaniho sa kalsada.
Yumurak o umapak sa karapatan ng iba. At nakakatakot din kung hindi natin mapapanagot yung mga ganitong klaseng violation ng batas kasi lahat tayo at risk. Hindi lamang yung mga nabiktima ngayon, kundi in the future, dapat talaga sa ating magbigay ng emphasis sa ating publiko na hindi talaga dapat nangyayari ito yung ganito.
Tama.
At isang pamamaraan dyan is engganyohin natin ang ating mga kababayan na ipaglaban ng kanilang mga karapatan.
Ngayong hapon, tuluyan ng nirevoke o binawi ng PNP Firearms and Explosives Office ang mga lisensya ng baril ng SUV driver na nakilalang si Marlon De Jesus Malabute
Ayun, ang ganda ng apelyido niya, no? Marlon De Jesus Malabuti. So napakabuti ng kanyang apelyido pero mukhang malademonyo ata mga kababayan po natin ang kanyang pag-uugali. So buti naman at binawi na yung kanyang LTOPF, ano? So good news po sa ating Philippine National Police na napakabilis ang action.
na isang sibilyan. Base sa datos, may isang 9mm pistol na nakarehistro sa sospek.
Perpetual po ito, sir, ang recommendation po ng board dahil kung matatandaan po ninyo, malinaw po doon sa proviso po ng Republic Act 10591 na kapag ang isang tao po ay na-involve sa isang kaso involving the use of firearms ay pwede po itong maging ground para ma-revoke nga yung kanyang license at recommendation nga ay sa maging perpetual.
Ipinasusurrender na rin ng PNP kay Malabute ang kanyang baril bago pa siya maharap sa asunto.
Kung nakikinig po siya ngayon ay isuko na po niya itong baril na ito kasi po pwede po ito maging subject of police operation. Pwede po tayong mag-apply po ng search warrant para po ma-recover at makasuhan po siya since revoke na po yung kanyang license to own and possess firearms ay lalabas po na wala na po siyang karapatang magmay-ari ng baril, and once we subject him to police operation ay maaari po siyang maharap sa
So ayun na nga mga kababayan po natin, ito na ang kanyang malaking problema ngayon dahil na-revoke na ang kanyang LTOPF. So ngayon, kailangan niya isurrender ang umano mga kababayan po natin ang kanyang baril dahil kung hindi ay tuluyan na siyang i-arrest na ng ating otoridad. So yabang pamor, So dapat isip-isip muna tayo bago maglabas ng baril. Eh baka pwede naman idaan sa magandang usapan, lalaki sa lalaki, huwag maghugot agad ng baril para ipakita na mayabang at kayang lumaban. So ngayon, ito, sagutin mo ang iyong complaint. Sagutin mo ang iyong problema ngayon sa ating Philippine National Police. Magpakita ka, humarap ka, ilabas mo ang iyong yabang. Yan ay si Gonzales 2.0, mga kababayan po natin. Napakaganda ng kanyang apelyido, ano? Pero ang kanyang ugali ay mala demonyo ata, mga kababayan po natin. So yan po yung ating update at sana po mahuli na ang ganitong klaseng tao. At masubukan din umawak ng rehas, ano.